Okay, on my count. 1, 2, 3.
Uy, Tung, andyan ka pala. Anong ginagawa mo dito?
Nagpapatuyo sa araw. Siyempre, nagbabasa sa ulan, di ba halata?
Nako, di ba sabi nila, bawal daw laging mabasa ng ulan yung mga kahoy. Di ba mga beshi?
Sino naman nagsabi? Bakit naman?
Eh kasi nga daw, kapag daw laging nababasa ng ulan yung mga kahoy, eh masisira daw ito agad.
What? Huwag ka magpaniwala sa mga yun. Ang tagal-tagal ko na nababasa ng ulan, hindi naman ako nasisira.
Okay. Teka nga, nasan nga pala si Ballerina Cappuccina? Bakit di na naman kayo magkasama? Lonely yarn?
Yun na eh. Si Ballerina Cappuccina, iniwan na naman ako dito mag-isa.
Oh, man. Kawawa ka naman pala, Tung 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 Sahur. Bakit ka naman niya iniwan?
Naligo na yata siya sa ulan eh. Kasama ni Cappuccino Assassino.
Huwag ka na umiyak, Tung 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 Sahur. Huwag kang mag-alala, hanapin na lang natin sila. Tulungan niyo kami mga beshi na hanapin si Ballerina Cappuccina. Okay ba yon? Pero bago yon, mag-like and subscribe muna kayo mga beshi. Thank you, thank you! Tara, tulungan na natin si Tung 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 Sahur para makita na niya si Ballerina Cappuccina. Mamaya hinahantay lang naman siya noon. Uy, Ballerina Cappuccina! Nandyan ka lang pala. Hinahanap ka ni Tung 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 Sahur kanina pa eh.
Ha? Siya nga tong kanina ko pa hinahantay dito. Tapos na yung ulan, hindi pa siya dumadating. Sabi niya maliligo daw kami sa ulan sabay eh.
Naku, hindi pala kayo nakapag-usap ng matino. Hay, kayong dalawa talaga, kahit kailan hindi na kayo nagkasundo. Dapat kasi lagi kayo nagme-message sa isa't isa para hindi kayo nagkakaroon ng misunderstanding. Di ba mga beshies?
Uy, parang ang sarap magpaagos dun, no? Ang lakas ng agos ng ulan.
Hindi. Doon tayo oh, sa tubig na yon, tapos gawa tayong bangkang papel. Tas paunahan tayo hanggang sa makarating yun sa dulo.
Ops, ops, ops. Wait, huwag muna kayo mag-away dito. Lahat na lang yan ay gagawin natin, okay? Bato-bato pick muna kayo kung ano uunahin natin.
Bakit magbabato-bato pa? Dapat yun na unahin natin dahil mamaya tapos na yung ulan, tapos hindi na yun hahagos ng malakas. Eh yun naman sapanin hanggang mamaya, yun hanggat hindi pa bumababa yung mga baha eh.
Nako, ayoko nga dyan. Ang dumi-dumi ng tubig ko, color brown, tapos dyan ka magpapaagos. Pag ahon mo dyan, ang kati-kati mo na. Eh doon magpapaagos lang tayo ng bangkang papel eh.
Hindi na tayo kinate, nag-enjoy pa tayo.
Tara, dyan tayo magpaagos oh. Ang sarap-sarap magpaagos dun habang malakas pa yung ulan.
Oh, sabi ko sa inyo eh, tara na kasi. Minsan lang naman umulan ng gantong palakas dito sa atin eh.
Ano, Ballerina Cappuccina? Go ka na ba?
O sige na nga, tara na. Ano pa ba magagawa ko? Kailangan naman maging KJ pa ako dito.
O ano, ready na ba kayo?
Meow! Oo, ready na kami. Ikaw, Sally, ready ka na ba?
Oo, ready na ako. Nakasakay na nga ako dito. Komportableng-komportable na nga ako eh.
Mabuti naman kung ganon. Eh, ikaw, Ballerina Cappuccina, ready ka na ba?
Ready man ako o hindi, wala na nga akong magagawa at nandito na rin naman ako sa likod. E di go, go, go na.
Ayun no, buti na lang sumama ka. Kundi mamimiss mo tong exciting part na to. Hoy, tung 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 sahur, bago ka mag-slide, magbilang ka muna ng 1, 2, 3 ah. Para ma-ready muna kami at di kami mabigla.
Oo nga, tung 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 sahur. Baka mamaya magulat kami tapos hindi kami makahawak. Eh, tas makabitaw kami, mahulog kami sa gilid.
Kayo ba mga beshi? Ready na ba kayo? Kung ready na kayo, let's go!
Okay, on my count. 1, 2, 3.
Yahoo! Ang layo pa ba? Nakakatakot! Ah! Yes!
Ang saya-saya naman nun, isa pa!
Ayoko na. Tingnan mo nangyari sa atin, no? Putikan na tayo. Imbis na malinis pa tayo, tsaka komportable yung pakiramdam natin. Ngayon ang katik-katik ko na.
Ako nga rin, ang kati-kati ko na. Dapat pala talaga nakinig tayo kay Ballerina Cappuccina eh. Ayoko na dito.
Meow! Wag na nga kayong maarte dyan. Binabasa naman tayo ng ulan, kaya nalilinis din tayo ng ulan.
Kung sa bagay. Sige, tara, doon naman tayo sa kabila.
Tara, tara, gawa tayo ng bangkang papel tapos paunahan tayo.
Meow! Sige, sige! Masaya yun! Tara, tara, tara!
Kahit gumawa pa kayo ng bangkang papel, hindi niyo ako matatalo.
Yabang, tingnan natin.
Kaya nga, boys versus girls.
Uy, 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 tung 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 Sahur, ang daya-daya mo naman. Bakit nauuna na yung bangkang papel mo?
Oh, hala, hindi ah. Pantay-pantay lang yan, tingnan mo.
Meow! Ang daya-daya mo pala, Tung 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 Sahur. Ibalik mo yan para pantay-pantay tayo at saka patas yung laban.
Ito na mamato. Akala mo naman ang laki-laki ng papremyo. Wala naman papremyo.
Mga beshies, tara sali kayo. I-comment nyo nga sa baba kung sino sa tingin nyo mauuna sa amin sa unahan ng bangkang papel. O ano, nakapag-comment na ba kayo? Babasahin ko yan ngayon ha.
Tutal, ako naman ang humamon sa inyo sa unahan ng bangkang papel. Eh, ako na ngayon na magbibilang sa pagsisimula ng ating laro.
Okay, sige.
On my count, pagkabilang kong tatlo, bitawan niyo ang mga papel niyo. In 1, 2, 3!
Uy, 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 nauuna si Tung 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 Sahur.
Sabi sa inyo eh, kahit saan laro, ako lagi mauuna dahil ako ang pinakamalakas.
Ano ka ba, Tung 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 Sahur? Di naman to palakasan, paunahan to.
Meow! Ang daldal-daldal nyo, nauunahan ko na kayo!
Go bangkang papel, Sally. Dalian mo, dalian mo. Kailangan manalo tayo dahil channel natin to.
Hala, ba't naman ganun? Ako yung kulelat. Ako na nga naghamon ng laban na to. Ako pa yata yung matatalo. Nakakahiya naman.
Bangkang papel, full speed.
Uy, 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 uy! Walang ganyanan, mandadaya ka na naman. Hindi ka talaga mananalo kasi mandadaya ka, Tung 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 Sahur.
Hay, sige na nga. Basta kung sino mananalo dito, manilibre ng ice cream ah.
Meow! Ang lamig-lamig na nga ng panahon, gusto mo pa ng ice cream?
<gasps> Ako ang panalo!
Wow! Congrats, Sally! Panalo ka talaga!
Yay! Panalo na naman ako! Next time ulit mga beshies! Thank you, thank you mga beshi! At shout out na Joshua Kyle, Jewel Eliza, Lerico Abrimatea. Thank you for watching. Like and subscribe!